Hello po, my name is Mars Apsay at magandang araw po sa inyong lahat. Paki-subscribe po, like and share para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. For today's ulam, simple lang pero maraming benepisyo sa ating kalusugan. Ulam na inaayawan ng karamihan dahil sa taglay nitong lasa na mapait, as in pait, bitter gourd or bitter melon in English. Sa nakasanayan ng karamihan ay ampalaya, sa amon ng mga Ilonggo ay margoso. Habang niluluto ko po ang aming ulam for today, ay mayroon po akong ibabahagi sa inyo na magandang benepisyo ng ampalaya sa ating kalusugan. Kung ikaw ay may diabetes, isa sa benepisyo ng ampalaya ay may taglay itong mga compound na insulin na nakakatulong sa pagproseso ng glucose sa dugo. Ang ampalaya ay may mabisa at ligtas na paraan ng pag-regulate ng blood sugar. Para naman po sa respiratory disorder, ang sariwang bunga ng ampalaya ay mabisang panggamot sa mga problema sa respiratory system tulad ng hika, ubo, sipon at iba pa. Ang pagkain at pag-inom ng katas nito ay nakakapigil sa anumang respiratory disorder. Constipation. Nakakatulong din ang ampalaya sa madaling panunaw ng ating katawan dahil sa mga fiber properties nito. Natutulungan tayo nito ng matunaw ang mga pagkain na ating kinakain at inaalis sa ating katawan ang mga body waste. Acne o iba pang skin condition. Ang pagkain ng ampalaya ay makakatulong na mapanatili o mawala ang acne, pimples at iba pang problema sa balat. Epektibo rin ang ampalaya sa paggamot ng ilang sakit sa dugo tulad ng blood boils, scabies, pangangati, psoriasis, ringworm, at iba pang fungal na sakit. Bagamat marami ang ayaw sa lasa ng ampalaya, mahalaga itong isama sa pang-araw-araw na pagkain ng pamilya, lalo na sa mga bata dahil sa mga benepisyo nito sa ating kalusugan. Subalit, kung gagamitin ang ampalaya bilang halamang gamot, mahalaga ang tama at maingat na paggamit. Ang mga taong may diabetes, sakit sa puso, o iba pang kondisyon ay mabuting kumonsulta sa kanilang doktor bago ito gamitin.
Gayon din, ang mga buntis o nagpapasuso na mga ina ay dapat din kumonsulta sa kanilang mga doktor bago simulan ang paggamit ng ampalaya, lalong-lalo na sa pag-inom ng ampalaya juice. Isulong natin ang kahalagahan ng herbal, natural na gamot sa pangangalaga ng ating kalusugan. Pahalagahan po natin ang mga herbal na natural na medicine, subok na nakakatulong sa iba't ibang kondisyon ng ating katawan. Kung may natutunan po kayo sa videong ito, please follow, like, and share para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. Sa muli, ako po si Mars Apsay na muling nagpapasalamat po sa inyong lahat. God is watching us, kaya go lang ng go. Pakiabangan niyo po ang next video na aking i-upload. Ayan na, luto na, tara na, kain na po tayo. Mag-iingat po tayo lagi. Bye-bye!